250 no? Wala, 100. Kung marilo. Pag 50 man to. Yeah, ha?
Talaba. Sa English ano yung talaba?
Oyster.
Oyster sauce?
Nung sa tabo.
Oyster ba?
Oyster, sir.
Ah, alay mo tong oyster sauce. Pwede utang po na ni. Madam, pwede mangutang.
Ang utang nila kailangan Wala ko.
Aw, ilahan eh.
Ginamos mo yun.
Ayan.
Kuha na na.
Tinilang, mao na siya itinilang.
Oh, gitimplahan na katong ilap ah. Lang. Kani gitimplahan naman eh.
Dungagan na mo ni ba, mao na utangon. Bayray na, ibili na ako ni Squan. Kada akong kuyog diyaw nga. Pwede utangan ni madam?
Ha?
Pwede utang?
2,000 years later.
Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga dumi nating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man, sariwang hangin sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga Batang ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman? May mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalanguyan? Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi na masama ang pag-unlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahong mga ibong gala ay wala nang madadapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalokohan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang binawi tayo'y mawawala na. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkanta.
Mula nang magkaisip ay nagisnan ko ang problema. Hanggang sa kasalukuyan aking pang nakikita, tuloy pa rin ang digmaan, kalat na ang kaguluhan sa Mindanao. Mindanao, Mindanao. Mga mamamayan doon ay takot ang nadarama. Hindi malaman kung ano ang gagawin sa tuwi-tuwi na mga taong walang malay, madalas na nadadamay sa Mindanao. Mindanao, Mindanao.
Pinoy kapwa Pinoy ang naglalaban dito sa Mindanao. Marami ng dugo ang dumanak sa lupa ng Mindanao. Mindanao, Mindanao. Hindi na ba maaawat, hindi na ba matatapos? Ang solusyon ba'y digmaan sa lupang pangako? Hindi na ba masasagip ang mga kapatid natin sa Mindanao? Hindi na ba masasagip ang mga kapatid natin sa Mindanao? Mindanao, Mindanao. Pinoy kapwa Pinoy.
Lingaw pa ug lutaw ang inyuhang tapok, kasabay ang amigo ug amiga.